Kwento ito na nanggaling sa nanay ko. Noon daw kabataan pa niya ay may tinatawag silang Lolo Pepe. Si Lolo Pepe raw ang pinakamabait na lolo ni nanay. Matandang binata raw yon at ang kinikita sa trabaho ay sa mga pamangkin na pupunta. Sabi raw noon ni Lolo Pepe, ayaw niya ng pamilya dahil ayaw niya ng responsibilidad. Pero okay lang sa kanya ang mag-alaga ng mga pamangkin. Kasi at least daw ay kapag nagsawa siya ay pwede niyang ibalik sa mga magulang. Gusto nila nanay na nagpupunta kay Lolo Pepe kasi raw may malawak siyang taniman ng mga gulay at prutas. Tapos may mga pananim pa sa bundok. Kaya lang ay hindi pinapayagan sila nanay na pumunta sa bundok. Ang pwede lang daw ay yung mga pamangkin na lalaki dahil daw delikado. May mga ahas daw at usa na baka umatake. Noong bata pa raw sila nanay ay payag pa silang maiwan ng mga babae. Kaso noong naging teenager na sila, mga rebelde na. Lalo na raw si Tita Rosette na pinsan ng nanay ko. Yun daw ang promotor ng mga kalokohan noon. Si Tita Rosette daw ang nagtanim sa utak nila nanay at iba pa nilang pinsan na babae na walang saysay ang dahilan ni Lolo Pepe kung bakit hindi sila pwedeng sumama sa bundok. Pero yung mga lalaki nilang pinsan ay pwede. Bakit daw ba? Kapag ba lalaki ay hindi natutuklawin ng ahas o susuwagin ng usa? Wala naman daw pakialam sa gender ng tao ang mga hayop. Kung hindi ka raw maingat, kahit lalaki ka pa ay susuwagin ka ng usa. Ang galing daw magsalita ni Tita Rosette, kaya nakumbinsi sila nanay na mag-aklas kay Lolo Pepe. Sama-sama raw silang magpipinsan na babae na nagpilit na sumama sa bundok. Si Tita Jasmine, Tita Marivic at Tita Isay, naikwento rin yan. Totoo raw na nag-aklas sila noon kay Lolo Pepe dahil sa pinsan nilang si Tita Rosette. Nakagalitan daw sila ni Lolo Pepe at sinumbong sa mga magulang nila. Matitigas na raw ang ulo nila kasi ayaw makinig sa kanya. Sina nanay hindi naman talaga pasaway, kaya nagsorry sila kay Lolo Pepe at sumunod sa sinasabi nito. Si Tita Rosette daw talaga ang matigas ang ulo. Hindi raw nila alam na nakapuslit daw pala yon at umakyat ng bundok. Hinanap daw nito yung kwento nila Tito Domeng na treehouse sa puno ng duhat. Nalaman na lang nila na nagpunta sa bundok si Tita Rosette noong magsimula siyang mag-sleepwalk. Namamalayan lang daw ng tatay niya kasi binabangga ni Tita Rosette yung pinto. Mga ilang gabi raw na ganoon bago siya pinatawas. Wala naman daw kasi sa lahi nila yung nagsisleepwalk kaya nagtataka sila. Noon daw tinawas si Tita Rosette at tinanong siya kung saan niya balak pumunta kapag naglalakad siya ng tulog, ay lalaki ang sumagot.
Gusto raw niya si Tita Rosette at hindi siya titigil hanggat hindi ito nakukuha. Tinanong daw nung albularyo kung sino siya, pero mas malakas daw yung may-ari ng boses kaya nakaalis yon kahit hindi pinakakawalan ng albularyo. Magmula noon, hindi na tumigil ang mga magulang ni Tita Rosette para maihanap siya ng mahusay na albularyo. May nahanap daw na siyang nakapagsabi na may engkanto raw na nagkagusto kay Tita Rosette. Nakita raw siya sa bundok. Galit na galit daw si Lolo Pepe kasi nalaman niya na sumaway si Tita Rosette. Noon din naunawaan nila nanay kung bakit ayaw papuntahin sa bundok ang mga babae. Pagkatapos daw noon ay nawala si Lolo Pepe ng halos isang linggo. Si Tita Rosette naman daw ay umayos ang kalagayan. Si Tita Rosette din ang nakapagsabi na makikita sa bundok si Lolo Pepe sa tuktok ng punong mahogani. Nakita nga si Lolo Pepe roon, Sir Neb, nakasabit at walang malay. Dinala daw siya sa ospital at doon na nagkamalay. Kaso wala na siyang paningin. Isinakripisyo ni Lolo Pepe ang mga mata niya para wag nang kunin ng engkanto si Tita Rosette. Hindi ko na nakilala si Tita Rosette, Sir Neb. Naging malungkutin daw siya dahil na guilty sa nangyari kay Lolo Pepe. Nagpakamatay ang Tita Rosette noong labing-walo anyos siya. Si Lolo Pepe naman ay inalagaan ng parents ni Tita Rosette hanggang sa mamatay sa sobrang katandaan.